Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Oklahoma City Thunder sa pagkapanalo nila sa kanilang Game four noong nakaraang araw laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging mensahe ni Bronny James sa Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na maipanalo ng Oklahoma City Thunder ang kanilang Game four kahapon laban sa Dallas Mavericks ay tuluyan na nga po nilang naitabla sa two two ang kanilang serye at magiging isa na lamang ng ganap na best of three ang kanilang magiging bakbakan sa second round ng playoffs. Ibig sabihin, kung sino man nga ang mananalo ng at least dalawang beses sa mga susunod na araw ay siyang didiretso na sa Western Conference Finals at kakalabanin ang mananalo sa pagitan ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. Ngunit ayon nga sa naging pahayag ng kanilang superstar na si Shai Gilgeous-Alexander, hindi rin naman nga daw po nila iyan magagawa kung wala silang tiwala sa isa't isa. Yes, napakalaki nga daw po ng kanyang tiwala sa kanyang mga teammates na magagawa nila ang kanilang mga tamang plays sa kanilang nagdaang Game four. Kinailangan rin naman nga daw pong ipataas pang lalo ang level ng kanilang laro upang sa ganoon ay makakuha sila ng panalo sa playoffs. Kaya ngayon ngang naibalik na ng kanilang team ang kanilang home court advantage ay susubukan na nga po nila itong samantalahin para manalo sa kanilang susunod na laro laban sa Dallas Mavericks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon ang naging mensahe ni Bronny James sa Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga ang napaka-impressive na performance ni Bronny James sa unang araw ng draft combine sa pagpapakita niya ng mataas na talon at ang pagkakaroon niya ng disenteng shooting sa three-point line ay hindi rin naman nga naging maganda ang resulta ng ipinakita nito sa pangalawang araw matapos siyang magtala lamang ng four points at four rebounds sa loob ng nineteen minutes na paglalaro nito sa kanilang ginanap na scrimmage. Kaya dahil nga sa malamaya nitong ipinakitang performance ngayong araw ay marami na ng mga fans at N B A analyst ang nagsimula ng bumatikos sa kanya. Pero ayon rin naman nga sa naging pahayag ni Bronny James sa kanyang interview sa media, hindi rin naman nga daw po niya iniintindi ang kanyang mga haters ngayon bagkus mas nakafocus nga po siya sa pagpapa-improve ng kanyang skills kasabay ng pagpasok niya sa N B A. Kasabay rin naman nga niyan ay sinabi rin naman nga nito na hindi nga daw niya pangarap na makasama ang kanyang ama na si LeBron James sa iisang kupunan gayong mas gusto nga po niya na makagawa ng kanyang sariling pangalan. Sinabi rin naman nga nito sa mga team na kunin nga nila siya dahil sa kanyang skills, hindi dahil anak siya ni LeBron James.
Sa madaling salita mga katrops, mukhang ayaw nga ni Bronny James na sumali sa Los Angeles Lakers ngayong off-season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.